Alis na naman tayo papunta sa school. Yan, punta na naman tayo ng school. Maghatid sa ating mga bata. Ayan sila. Oh, Jay, pakita Jay. Oh, ayan. Ina Monday. Masarap magbiyahe pag Monday. Kailangan masaya. Di ba guys? Kailangan happy pag Monday para one week na ma-happy. Walang stress. Oh. Ayun na si Haring Araw. Yan, sumisikat na si Haring Araw. Kasta kaniak idi, kasta ti obrak ko idi. Damdam. Nag-obra ng Royce idi, company ti Royce idi, kasta obra. Agimbar. <clears throat> Yan. Ikot tayo kasi pangit dun guys pag sa binababaan ko dati. Ano dito? Walang disiplina yung mga driver. Muntik mabangga-bangga yung mga bata na bumababa. Kaya dapat itutok na lang sa school ang pagbaba sa kanila. Tapat ng school para walang ano, para maayos, hindi nakakatakot. Yan, dito tayo. Oh, yung single motor. Grabe, sige, ang daming single motor. Wow. Here are single motors. Malilate ng mga bata. Kailangan habol sa school. Bilis, boy. <clears throat> Oh, bayag-bayag kami, uncle. Parta ka, uncle. Bayag na uncle, nagpataray. Ay, niya ang motorin niya. Ganda ta. Ay, oh, Diyos mio, yung motor. Ang ganda, oh. Pasok tayo dito. <laughs> Kita niyo ko. Aming tricycle, eh. Aming bisikleta <laughs> kay bara-bara to. Yan, salamat sa mga traffic enforcer. Very good. <laughs> Thank you so much sa mga traffic enforcer. Araw-araw may traffic enforcer na nakalagay dyan, di ba? Para hindi masyado matraffic. Matraffic na dito. <laughs> Oh, gwapo!
Hindi.
Karne.
<clears throat> Kaya yan, ano, gijay ta na singpit da kada tao. Dito na yung school. Diba, guys? Dito na yung school nila. Kaso lang, ma-traffic. Ma-traffic. Daming bumababa na estudyante. Atat na sila. <laughs> Atat na silang bumaba. <laughs> Atat na atat na silang bumaba. <laughs> Ayun na sila. Pumasok na sila sa school. Oh. Yan, nakahatid na tayo ng ating estudyante. Yan, nakahatid na tayo, guys. Magbabay na tayo. Yan, good morning and happy Monday sa inyong lahat. Bye-bye, guys.